Ayan guys, nandito tayo sa ano, bilihan ng prutas. Nadaanan natin sa kalsada. Aman. Ayan oh, hanggang doon, meron niyang nagtitinda. Ayan, nandito lang tayo sa kalye. Pero aman, so nagtitinda. Ayan, ito yung pakwan na matamis. Ayan, ito yung pakwan. Aman, ito per kilo ya. Ayan. Ay, ay.
Per kilo to, 60 per kilo.
Ayan na pa. Ito, 60 per kilo. Ito, 100 isang kilo. Eh, may pakwan mo, oy.
60 ko? Depende, sakey kilo masulok man, eh. One and one.
Ayan.
One and one. No, tam kamo lagay, duara kanto. Depende kursunada yun.
Eh, ito na lang pa, dalawa.
Ito po, gusto niya. Ito, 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 ito. Yung madilaw.
Anong ano, ah? Anong palatandaan,
Mas maganda kapag madilaw. Kasi ang original talagang kulay nito, ganyan, gold, nag-gold. Gold, parang
So fresh, galing sa backyard, <laughs> galing sa backyard, galing sa farm. Isang kilo.
Okay na yan? O dadagdagan, mas malaki ang gusto mo?
Dalawahin mo.
Dalawang maliliit.
Ayan.
Ito.
Ayan, hinog na yan.
Oo, wala na yun.
Duwarang kilo la.
Ha? Wala, di ko alam. Ano, yan o, mas maliit na.
Oh, isakto mo lang duwarang kilo ni.
Ayan guys, nakabili na kami ng honeydew. Nasa may pakwan to. Ayan oh. Ko rin doon guys kasi marami ring nagtitinda dito banda.
Ayan guys, lumipat tayo ng ano, ibang pwesto. So, ibang pwesto.
Ano dito?
Honeydew po, madam.
Magkano?
130 po, madam, dyan, isang kilo. Practice muna, tikman niyo.
Patikim. Ayan na lang.
Madam, ito 60 per kilo.
Ay ay. Ang isang piraso. Yan, may pre-taste sila guys. Yan, oh, pre-taste natin.
Ako, walang nabili.
Tamis na. Ayan yung kanilang honeydew. Sagana sa honeydew ngayon guys kasi panahon. Nakita nyo fresh talaga siya.
Yung lalaki.
Bagong ano talaga.
Sa buyer yun, madam.
Yan, hanggang ganyan yan. Yung pakwan nila is 130. 130 ang isa. Pero hinog na yan yan, 60 ang ano. Tamis?
O, yan po yan, madam. Bagong pitas din ngayon na oras na yan.
Ito? Saan yan pinitas, che? Dito lang.
Sa ano lang yan, sa Malambong. Ako, madam, yung maliliit ko, ah.
Tamis?
Ito, na, pinitas lang po ngayon.
Pigara man, oy.
Ang sarap, Chi.
Bagong pitas lang po ngayon, madam, ha? Tingnan mo. Pagbalik po, magkano? 140 po.
Yan, may free taste tayo, guys. Fresh talaga to, galing sa bukid talaga nila.
Bukid to sa Malambon.
Ayan. Ang dami na nilang customer.
Ano eh, sila, pinakita ko sa maliit.
Ang tamis.
Nabusog ni sa ano yung flavor ko.
Doon na lang ako, kuya, sa maliliit. Ayan, kuya, uy, pigara dyan, uy. Ito mas malaki, mas mahal siguro to.
Sa piga dyan ay? 160 daw.
160 ang isang kilo. Doon na ako sa maliliit, kuya. Ay, kuya, uy, pigara man, uy.
60 may
Ilan doon, madam?
Magkano isang kilo?
60 po dito.
Doon, doon, doon.
Ay,
Ayun, 130 isang kilo.
Wala, hindi man 100 lang yung pera ko.
Eh kasi dyan, 150 isang kilo yan, oh. Tapos yun, 160 yung malalaki.
Eto, oy, magkano isang kilo?
60 isang kilo.
Ito na lang. Kasi 100 lang yung pera ko.
Diyan, diyan, diyan. Saan, saan? Saan po? Sa Milon po.
Yan. Oo. 100 lang yung pera ko eh.
Bibigyan na lang kita ng isang.
<laughs> Ayan. Ayan, salamat. Ayan guys, nakabili tayo ng 100. Hey, Lera, fresh na fresh yan guys. Galing sa kanilang ano, bukirin. Kuya, nandito yung 100.
Dito. Salamat po.
Ay, salamat. Yan guys, nakabitbit na tayo. Hanggang doon yan. Hanggang doon. Ayan. Ayan, ang dami. Panahon kasi ngayon guys ng ano, panahon ngayon ng prutas. Ang dami nilang prutas. Ayan, dito na rin yan sila nakain guys. Magbabaon na lang yan sila, tas dito na sila kakain. Yan yung asawa ko. Pag talagang dumaan kami dito at marami talagang ano dito guys. Ayan. Ikot yan guys. Diyan lang guys, banda yung kanilang farm. Ayan. Pero dami nilang customer. Oh. Talaga pag napadaan kami dito at nagdi-display sila, talagang bumibili kami. Pangalamang. Pigara may kilo si Oy.
120 tan sa kay kilo.
Wow. Ang isang kilo, 3 piraso.
Tatlo, depende sa sizes.
Depende sa size. Ayan guys, sa mga mahilig sa alamang, punta na kayo dito guys. Mga mahilig sa alamang dyan, maraming karabaw dito na mangga. Swak para sa inyong ano sa mangga.
Napadaan lang kami dito ng asawa ko habang galing kami sa ano, ay talamak na ang prutas. Ayan, nakabili kami ng mani, nakabili kami ng prutas. Ay, tanan sarap-sarap ng aming ano. Nakabili kami ng melon, nakabili kami ng honeydew. Marami customer dito. Ayun, lahat yun sila doon, nakahilera yan sila nagtitinda ng pakwan. So yan lamang ang ating update. Bye-bye!
Missing someone. Missing someone.